Bakit itinuturing na halos walang korapsyon ang Singapore? Ang kwento ng bayan na natutong maging disiplinado. Noong unang panahon, may isang maliit na bansa sa Timog Silangang Asya na walang likas na yaman, maliit ang lupain, at kakaunti ang populasyon. Ang pangalan ng bansang ito ay Singapore. Hindi kagandahan ang simula ng kwento. Noong dekada animnapu, ang Singapore ay puno ng kahirapan, mga slum, at kriminalidad. Maraming opisyal ang tumatanggap ng lagay. Ngunit dumating ang isang leader na nagngangalang Lee Kuan Yew, isang matalino, istrikto, at hindi natatakot tumapak ng paa sa matitinik na desisyon. Isang araw, tinipon niya ang kanyang gabinete at sinabi, "Kung gusto nating umasenso, kailangan nating tapusin ang ugat ng kabagalan, ang corruption." At mula roon, nagsimula ang mahigpit na kampanya. Parang kwento ng isang mahigpit na ama na ayaw mapariwara ang pamilya. Sa Singapore, ang ahensya na tinatawag na Corrupt Practices Investigation Bureau, C P I B, ay parang lolo mong tagapagbantay, mataas ang kilay, hindi natutulog, at walang kinikilingan. Kahit mataas kang opisyal, pag ikaw ay naamoy nilang may kalokohan, huhulihin ka agad. May isang kwento tungkol sa isang opisyal na malapit kay Lee Kuan Yew na nabulgar na tumanggap ng regalo. Alam mo ang ginawa ni Lee? Hindi niya tinakpan, hindi niya pinrotektahan. Bagkus, hinayaan niyang makulong ang opisyal. Kaya ang mga tao natutong matakot at rumespeto. Ang mga kawani ng gobyerno sa Singapore ay binabayaran ng mataas, parang sweldo ng private sector. Hindi mo na kailangan mangurakot para mabuhay ng maayos. Sa halip, focus ka sa trabaho mo. Kapag mataas ang sweldo